Mga kasari, good morning. So, ayan na naman tayo, update tayo ngayong araw na to. So, mag-grocery tayo ngayong araw na to and tingnan natin kung magkano yung aabutin. So, ayan, kung mapapansin ninyo, panay wala ng laman yung ating estante. So, wala na tayong yung hi-ho, yung dingdong, mabentang mabenta yung dingdong sa atin. So, yung Mr. Chips, V-Cut, patata, cheesy, ayan, wala na, tortillas, Mr. Cheese, Rinbee, ayan, mabentang mabenta yan sa atin. And yung ibang wala sa estante, yung ating shampoo, and yung ating birch tree, wala na din. And yung ating Milo, konti na lang. And yung dilata natin, kasi kung makikita ninyo, ayan, oh, may bakante na siya. So, mag-grocery na rin tayo ng ating dilata. So, ayan, may mga bakante na po yan. Madami pa po yan, pero may mga bakante. And then, syempre, yung ating alak, ito yung magpapamahal sa i-grocery natin kasi wala na din yung ating Miguelito. Isang kahon na lang po ang nandito. So, kailangan na natin bumili niyan. And yung pinakamalaking gin, wala na tayo nun. And yung Alfonso natin, nabawasan, kaya bibili na ulit tayo niyan. And yung ating <laughs> napkin. And then yung ating, wala na din tayong Marlboro na blue, Marlboro red. So, kailangan na din natin yung bilhin. And yung Nestea Apple natin. So, mabentang mabenta tong Nestea Apple. So, kailangan na din natin bumili ng Nestea Apple. So, ayan yung Magic Sarap. Konti na lang din. So, marami, marami na tayong kulang dito sa tindahan. And yung plastic na kailangan natin kasi binabalot natin kapag may bibili. And marami pa tayo, yung cotton buds, wala na din tayong cotton buds. So, kailangan na din natin bumili. And yung C2 parang pawala na din. And yung mineral na at 10 pesos lang. So, marami tayong bibilhin ngayon.
Ikarton man. Tsaka mga dilata. Pili ka na.
Nagbibideo ako.
Ano ba diaper?
Kulo na.
Huli pa, ma'am.
Ay, pero nga. Si Kuya.
Yeah.
Tapos yung 4Ps, family ni senatorial candidate Ben R. Abalos.
Yeah.
Ganun.
Si Manny Pacquiao.
Pati yung mga example niya.
So ano gusto nila mangyari? Hindi ko nakita yan.
They're putting, nag
So, ayan na nga guys, andito na tayo sa tindahan. Galing tayo ng grocery and umabot tayo ng 20,000 yung ating napamili. And konti lang naman yun kasi ang nakapamahal doon ay yung alak. Siyempre, napakamahal. And then yung sigarilyo kasi naubusan tayo kasi yung iniiwan ng ahente ay kumulang. Kumulang yung order natin. So, ang lakas ng demand ng sigarilyo natin. And yung gin, hindi tayo nagpapaubos nun. So, kahit may isang kahon pa tayo, kinailangan nating bumili agad kasi mahirap na kapag naubusan. So, ayan, pakita ko ilang lahat ng box ang ating na pamili. So, eto na po. And update ko din kayo ng ating pricing sa ating tindahan. So, yung ating gin, mura lang yung bigay natin. Nasa 72 lang yung Miguelito. And yung sunod doon is 149. So, yun, mura lang ang bigay natin. Minsan, may free na tayong yelo. Tapos doon sa mga chicheria na mga Oishi, 8 pesos lang ang bigay natin doon. And then yung mga J&J products, kagaya ng Chippy, Mr. Chips, 9 pesos lang ang bigay natin dyan. So, yung Super Crunch, 12 pesos, mga ganun. So, mababa lang talaga yung patong natin dyan. And then, yung pansit canton, mabilis mabili sa atin, yung malaki, yung ganito, yung ganito. Ayan, yung kasalo. Yung kasalo na pansit canton, 20 pesos lang ang bigay natin, kaya mabenta yan.